Sige, sige, sige.
Go! Kaya!
Tito, bili mo ko nito. Gusto ko. Tito, ito po yung gusto ko.
Oh. Hello guys! Panibagong vlog na naman tayo!
Mahal, nagugutom na ako.
Gutom ka na?
Mm-mm.
Sure ka? Ako din eh.
Oo.
<laughs> Kain tayo sa labas.
<laughs> Oo.
Saan mo gusto kumain?
Gusto ko sa Starbucks. Gusto ko ng iced coffee.
Libre mo?
Hindi, libre mo.
Aba, ang mahal-mahal doon, papalibre ka na lang sa mahal pa. Kung ako man libre, gusto ko sa Inasal. Kasi yun ang kinikrave ko ngayon eh.
Ayoko doon, ayoko doon. Gusto ko iced coffee.
Mas okay sa Inasal. Sa Inasal merong kanin, may ulam, may manok, may chicken oil pa, ali rice pa, saan ka pa? Eh doon puro kape lang yun eh.
Ayoko doon.
Kape-kape lang yun.
Ayaw mo.
Ayoko, puro kape lang yun. Ako manilibre tapos doon tayo. Hindi.
Sigurado ka?
Gusto ko ako masusunod syempre.
Sigurado ka ayaw mo?
Dapat kapag ako manilibre, ako masusunod.
Huwag na lang. Dito na lang tayo kung ayaw mo.
Sigurado ka?
Oo, dito na lang tayo.
O bahala ka, busog na rin ako. Busog na ako bigla.
Sino?
Tinuto ko yun na naman itong babaeng to. Yan talaga yung mga girls, no? Oh! Andiyan mga pamangkin mo!
Anong ginagawa ng mga to dito?
Tita, yung tita nyo. Bakit dito kayo?
Tito, pili po kayo.
Po,
Ako? Ako?
Opo.
Ako?
Opo.
Ako? Ako? Ako talaga pipili?
Opo.
Bakit? Ano bang... <laughs> Say, wait lang. Patapasin mo muna ako magsalita. Ako muna. Ako muna. Wait lang. Ano mo na ba yan? Ba't pinapapili niyo ako? Di ko nga alam. Pinapapili niyo lang ako. Di ko alam kung anong laman yan. Ha? Ano yan?
Basta't po, pili po kayo. Isa lang.
Isa lang?
Isa lang?
Opo.
Ano mo nang laman yan? Kailangan malaman ko muna yung laman. Di naman ako makakapili kung di ko alam kung anong nakalagay sa loob niyan. Baka mamaya kalokohan na naman yan. Di ko pa nakakalimutan yung ginawa niyo sa akin. Minake-upan niyo ako last time. Nadala na ako. Pinagtitripan niyo ako eh.
Ang trip ng mga batang to.
Ano? Ano laman yan?
Secret po, pili na po kayo.
Ayun talaga sabihin?
Opo.
Pero di naman kalokohan yan.
Opo.
Ano ba talaga? Hindi mo, <laughs> ano, oo po. Hindi ba kalokohan yan?
Hindi po.
<laughs>
Hindi kalokohan yan. Sure kayo?
Opo.
Sigurado kayo, di talaga kalokohan yan.
Opo.
Bakit ang tahimik nyo? Bakit ang ano, ang tahimik? May ibig sabihin yan.
Feeling ko, tinan mo yung tawa ni Shane, parang ano eh, parang...
Tingnan mo, nagtitinginan pa sila. Oh.
Yung tawa ni Shane parang may binabalak na masama eh. Sure ka, di kalokohan yan?
O sige na, pumili ka na para matapos na.
Hindi po.
Sige, hawakan mo muna to.
Sige.
Ano lang kay Shane. Tumatawa ka kanina, di ko alam kung ano to, pero...
Bili mo kami ng toys. Ano to? Bili mo kami ng toys. Ano to? Ano to?
Tito, bili niyo po kami.
Anong bibili ko sa inyo? Anong bibili ko sa inyo?
Toys po.
Toys? Bakit nanay niyo ba ako? Doon ko sa nanay niyo ang pabili, ba't sa akin?
Please na po, Tito.
Bah! Grabe naman yung mga pamangkin mo.
Ang demanding ng mga pamangkin ko ngayon.
Manang-mana sa'yo, no? Manang-mana sa'yo, ikaw, puro ka Starbucks eh.
Oo, ang galing niyo dyan. Kuwang-kuwa niyo ako. Kuwang-kuwa niyo ako. Nagmana kayo sa akin.
Sa nanay niyo kayo pabili, sige na. Ba't sa akin?
Please na po, Tito.
Sigurado kayo, talagang ako dapat, ha?
Opo.
Tita niyo na lang, ayaw mo?
Ayoko sa'yo yung gusto nila. Ako din, gusto ko sa'yo.
Ayaw niyo, tita niyo lang bumili.
<laughs>
Mas may pera pa tita niyo sa akin eh. Mas mayaman pa yan.
Hindi, may mas pera siya sa akin.
Ako talaga.
Diba, guys?
Opo.
O sige, papayag ako. Pero sa isang kondisyon, ha? Gusto niyo malaman?
Opo.
O sige, dito labas ako, wait lang. Sabihin ko sa inyo ang gagawin natin. Dito, dito, nandito. Di ba andun si Tito Kulot? Tito Kulot nyo.
Opo.
Tripan natin siya. O, ito, hawakan niyo to.
Ba, tinuturuan mo na naman ng...
Pa-prank natin siya. Ah, hawakan, ganun yung muna yung pentel pen, no? Dapat di niya makita pag pupunta kayo doon. Tapos, hahawakan ko siya. Kapag ginawakan ko siya, tatawagin ko kayo. Hindi na makapalag yun. Drawing yung mukha niya, no? Ano? <laughs> Game kayo.
Kahit anong gusto yung drawing.
Kahit anong drawing, no? Sa mukha, no? Sa mukha.
Uy, ang bad mo ah. Nakikita ka ng mga ano natin.
<laughs> Prank lang naman to, prank lang.
O, mga bata, huwag niyong gagayahin ah.
No?
Sulsul lang Jepoy niyo.
Prank lang to, prank lang. Joke lang to, basta prank lang, no? Game na kayo.
Opo.
Oh, sige na, puntahan niyo na.
Sige, tara. Tara, tara, tara.
Sige na, galingan niyo ah. Galing niyo mag-acting. Ang bilis niyo maglakad. Stay niyo ako. What's up, Kulot?
Punta lang tayo ng SM.
Kulot, what's up?
Punta tayo ng SM. Hindi ko sa'yo, kuya. Gusto bang libre kita? <laughs> Na? Gusto mong libre kita?
Oh, napipi si Kulot.
Oo, hindi lang. Oo, kuya. Gusto mo?
Siyempre, sino ba ang may ayaw ng...
May papagawa muna ako sa'yo. Okay lang. Okay lang. Ilibre kita basta may papagawa muna ako sa'yo. Dito ako, wait lang. So, ganito yung kamay mo.
Gaganyan.
Yan, ganyan, no.
Ah, aray ko.
Tapos taas mo ganyan.
<laughs>
Taas mo ganyan, no.
Kuya!
Hindi, <laughs> wala. Sige! Taas mo lang, sige, taas mo lang.
Ano kuya? Kuya, ano yun, kuya?
Hindi, wala. Wala man.
Hey, kuya!
Taas mo lang.
Hey, kuya!
Taas mo lang. Hindi, wala man. Taas mo lang, taas mo lang. Sige.
Hey, kuya!
Wala man.
Eh, wala man.
Wala man, ano ko, wala man. Taas mo lang. Taas mo lang. Wait lang. Wait lang. Say, sige, say, say, sige. Sige, sige. Ikaw ba?
Go, kaya.
Ano yan?
<laughs> Anong ginagawa niyo kay Kulot? Kawawa si Kulot, iiyak na yun si Kulot. <laughs>
Ano to, kuya?
Kawawang kawawa si Kulot.
Oh.
Oh, tingnan mo, tingnan mo yung tsura mo.
Ano to, kuya? Okay na yan, okay na yan. Lagot kayo, lagot kayo. Ganun na si Kulot.
Ano kayo?
Kayo.
Tito, nagawa na po namin yung pinapagawa niyo. Bili niyo na po kami ng toys.
Yun na nga ba sinasabi ko eh. Sigurado kayo gusto niyo talaga toys?
Apo!
O sige na nga, tara na, tara na, tara na.
Uy, kuya, kuya!
Oh!
Kala ko pati ko, libre mo ako.
Ilibre kita?
Oo, kuya.
Sinabi ko ba yon?
Oo, kuya.
Bah, kailan?
Bago ba yung ginawa ito, kuya? Bago yung ginawa to.
Sinabi ko pala yun. Sige na, bala na.
Oh, ako din, mahal. Baka nakakalimutan mo.
Ano? Ano?
Lilibre mo din ako. Ano, aangat ka ba?
<laughs> Siyempre hindi! Tara na, tara na, tara na!
Oh, tara na, tara na.
Tara na! Iwan niyo na si Kulot dyan! Iwan niyo na si Kulot dyan!
Bye-bye!
<laughs> So guys, we're here!
Tara tayo. Umiiwan kayo si Kulot, baka mawala.
Tito, tito, akala ko po ba SM Robinson po to eh.
Huh? Hindi, pares lang yan. Ayun yung SM oh, ito Robinson.
Oo, pares lang yan.
Pares lang yan. Mall din yan.
SM, Starfields, o SM.
Oh, pares lang yan.
Kuya, kuya, kuya.
Oh.
Basta libre, kuya. Ayan, libre ko.
Oh, ulit-ulit ka naman. Tara na. Masyado.
O, bilis ka muna, Kulot, may iwan ka.
Masyado excited tong pilay na to. <laughs> Oh, ano, ready na kayo?
Apa.
Sige, ganito ha. Bibigyan ko kayo ng chance. Kahit ano pwede niyong kunin dyan, pero tig-isa lang kayo ha.
Apa.
Walang magdadalawa ha. Tig-isa lang no.
Apa.
O sige, game, kuha na kayo. Shane, Saysay, ayaw nyo to. Mga ruling tayo oh. Oh. Ayaw nyo to. <laughs> Ayaw mo to, Saysay. Mga ruling ka. <laughs>
Tito, pwede na lang po.
Ano?
Ha?
Ano? Ano?
Ano?
Ano?
Damit na lang po.
Ano? Ano sa'yo mo?
Damit.
Damit?
Apa.
Damit ang gusto nyo? Ayaw nyo na ng toys? Na? Ba't di ka makapag-decide?
Apa.
Ano ba talaga? Parang malungkot ka.
Ano?
Damit?
Toys.
Toys ikaw, damit.
Ano? Pili kayo.
<laughs> Ikaw.
Ano gusto niyo? Damit o toys?
Damit na lang yung akin. Di naman ako
Damit na lang sa'yo. Sa'yo na lang laruan.
Pa.
Laruan sa'yo, ayaw mong damit.
Apa. Ayaw.
Ayaw. O sige, pili ka ng laruan mo.
Sige, pili ka laruan mo.
Pili ka laruan. Ay, Shane, dito na lang oh. Oh. Para kang magkukumpil dito oh. Oh. <laughs> May pangkumpil ka na ba? O, ito.
Tapos na ako makumpil.
Ah, nakumpil ka na.
Ano na lang?
First communion. O, mag-first communion ka na. <laughs> Okay ka pa, Kulot?
Kaya.
Okay ka pa?
Kaya yung libre mo kaya.
Libre-libre ka dyan.
Pabili mo ko nito, gusto ko.
Yan ang gusto mo?
Apo.
Tingnan nga natin magkano ba yan? Sure ka na dyan?
Apo.
Sure ka na?
Apo.
Laruin mo yan na maayos ha?
Apo.
Baka mamaya pag ano, wala mang 1 week, sira na. Hindi, sigurado ka?
Hindi po. Hindi.
Ilang ano sa'yo yan? Ilang weeks sa'yo yan?
Ko lang.
<laughs>
Nakapili na si Saysay, ikaw wala ka pa. Ano bang gusto mo talaga?
Hindi ko alam eh.
Ay, ang tagal nilang mamili.
Tita, ito po yung gusto ko.
Oh. Yan gusto mong bili ko sa'yo?
Apo.
Patingin nga, patingin.
Ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang, ikot-ikot lang, ikot.
Ah, gusto mo? Gusto mo?
Ito kuya. Sure? Oo kuya. Yan kuya, yan.
Binili ko para kay Kulot. O, Kulot to. Yan na.
Thank you kuya. Thank you.
Okay na ah.
Oo kuya, thank you.
Thank you po. Tito.
Okay na.
Apo. Apo.
Okay na tayo ha. Baka mamaya sabihin nyo, hindi ko pa kayo nilibre. <laughs> Paano ka? <laughs> Paano ka?
Akala ko ba pati ako libre mo, bakit ako wala, sila meron?
Ayun na, meron ka na suklay. <laughs> Ano bang gusto mo? Ano?
Damit.
Damit? Saan? Ito.
Doon.
Ito. Ayaw mo to? Anong gusto mo ba?
Doon.
O tara na, sige na. Eh, katula na.
Nalingat lang si Jepoy. So, habang wala siya, syempre, kukuha ko ng sa akin. Kukuha ko ng mga damit ko, tapos papabayad ko sa kanya, guys.
Lahat sila nakabili na ng mga gusto nila. Pati si Pat humabol. Naghahanap din siya ng para daw sa kanya. Siyempre pati ako, hindi ako papahuli, no? Bibili din ako ng gusto ko. <laughs>
Okay na siguro to, guys.
Guys, tapos na ako mamili. Kumuha ako ng polo, isang short, tsaka sando, syempre. May pagkainit-init sa Pilipinas eh. Kailangan na kailangan tong sando na to. And pupuntahan ko na ngayon si Pat, hahanapin ko kung nasaan siya kasi di ko alam kung ano mang pinagbibili niya.
Hindi na ako makahanap.
Nakikita ko na si Pat. Nakikita ko na siya. Ayan oh. Oh, oh. Ay. Okay na yan, tara na.
Wait lang, naghanap pa ako eh.
Ba, meron ka na eh.
Isa pa lang to.
Ano?
Isa pa lang.
Bakit ilan ba dapat?
Isa pa.
Ha? Dapat dalawa?
Oo.
Sino nagsabi?
Ako. Sino pa ba?
Ba ayos. Eto na nga guys, tapos na kaming mamili. Nakapamili na lahat, di ba? Nakapamili na ba?
Apa!
Ay sa'yo, nakapamili ka na.
Thank you! Thank you!
Thank you, Tita!
Thank you, kuya.
Ah, masaya kayo?
Yeah!